Meron talaga tayong mga client na matitigas yung mga ulo, yung tipong pag sinabi nating bawal para sa mga buhok nila, pero ipipilit at ipapagawa pa rin nila para lang ma-achieve yung gusto nilang ipagawa sa kanilang mga buhok. Ito ay regular client ko sa rebond, mga siguro 4 or 5 times ko na itong nare-rebond. Marami siyang mga white hair at every time na gusto niya magpa-rebond sa akin ay gusto niyang ipa-highlights din yung hair niya, pero lagi kong sinasabi na bawal i-highlights yung hair mo since lagi kang nagpapa-rebond at dahil nga ang buhok mo is kulot, every 6 months ko siyang nire-rebond. Yung last rebond ko sa kanya is nung March 2024 at during that time nung nagpa-rebond siya, gusto nga niyang pasabayan ng highlights pero hindi ko siya hinighlights or hindi ko ginawa dahil masyadong delikado yung ganon, lalo-lalo sa case ng kanyang hair. Pero dahil nga sa gusto niya magpa-highlights, nagpa-highlights siya August 2024 sa isang sikat na balayage artist or colorist. Then, yun nga, unfortunately, nag-dry at nag-freeze yung hair niya. At hindi nga rin niya nagustuhan yung naging outcome ng kanyang highlights dahil hindi daw na-achieve yung gusto niyang something na color or yung gusto niyang highlights. At sabi ko nga sa kanya, maaring hindi na-achieve yung gusto niyang color or highlights dahil nga yung buhok niya is galing rebond or rebonded. At ito nga daw yung kanyang pinagsisisihan na pinagawa niya sa buhok niya <laughs> sa tanang buhay niya. Charis. Isinabi ko na nga sa kanya dati-dati pa na hindi nga siya pwedeng magpa-highlights kung lagi siya nagpapa-rebond or every 6 months siyang nagpapa-rebond dahil may tendency talaga na mag-freeze or ma-damage yung hair niya. At dahil gusto nga niya rin ma-experience na mayroong highlights ang buhok niya, so nag-go siya at nagpagawa sa iba dahil alam niya na hindi ko gagawin yung buhok niya or hindi ko i-highlights yung hair niya dahil nung una pa nga lang talagang inaayawan ko na i-highlights yung hair niya. So ito na nga, nang bumalik siya sa akin para ipa-rebond yung hair niya, muntik ko na nga rin tong hindi gawin dahil nga yung buhok niya talagang napaka-frizz at may mga parts dyan na medyo rubberized at nagpuputol-putol pa. At bago ko nga ito i-rebond, mga sis, ay nag-usap muna kami ng client na to na yung possible outcome sa rebond namin is hindi na siya ganun kaganda nung mga dati na rebond ko since meron na nga siyang highlights at talagang frizz at damage na siya. Nag-agreed naman siya, ang importante is mabawasan or malesen yung pagkabuhaghag, pagkakulot ng kanyang hair. At sabi nga niya, hindi na daw siya magpapa-highlights in her entire life. <laughs> Charing. So bali, ang ginawa ko pala dito sa client na to is nag-touch up color muna ako dahil meron nga siyang mga regrowth at kitang-kita na yung kanyang mga white hair. Then after that, nirebond ko siya pero yung Nag-focus lang ako sa rebond process, doon lang sa pinaka-regrowth. Then yung dati niyang rebond ay hindi ko na ginalaw. So treatment na lang ang magtatrabaho doon. So hindi ko na masyadong dinitalye yung ginawa ko dito sa buhok ng client na to dahil yun nga, chinika ko na lang yung kung ano yung nangyari sa hair niya before. So ito na bale yung final outcome sa ginawa kong touch-up color, touch-up rebond and treatment. At mukhang maganda talaga siya dito tingnan dahil syempre kagagawa lang to at doon tayo magbe-base kapag nabanlawan na ito. At magiging honest ako sa inyo at aminado ako na hindi ito kasing ganda kapag nabanlawan na dahil nga syempre na-explain ko naman yung nangyari sa hair niya before. Ginawa ko talaga yung best ko dyan para lang maibalik yung dati niyang buhok kaysa naman mauwi sa pixie cut yung hair niya kung hindi marirebond or marirevive. Charing. So, syempre, hindi talaga mawawala dyan yung ating client's feedback and after wash result dahil doon tayo magbe-base kung ano na nangyari sa hair niya after mabanlawan ang ating rebond. At ito nga yung itsura ng buhok ng ating client. Ito po ay 1 week na simula nung nirebond natin siya dahil late mag-send ng after wash dahil umuwi ng province. At kung mapapansin nyo naman at makikita nyo, maganda yung hair niya, yung pinaka-regrowth niya from root to mid parts, pero yung mga ends medyo fly away, which is naiintindihan ko naman at alam ko maiintindihan nyo dahil nga sa history ng hair niya at makukuha yan sa mga treatment at aalagaan niya lang yan sa treatment or hair moisturizing treatment. Di ba?